So, ito boss yung ano, yung sa may signal mo, hindi ko lang sure kung paano na nila ginawa yan. Kung nilagyan ng step down, pero ganito yung sa akin kasi. Diba yan nga yung ano, yung sa signal light. Tapos ito yung pinaka R G B mo. Ah, example lang yung R G B para sa signal light. So yan. Kasi yung R G B dun sa uh, biled mo, pwede mong uh, umorder ka ng isa pang ganon para maputol mo siya, boss. At ilagay mo siya dun sa ano mo, sa signal light mo. Para pag once na nag-R G B ka, same sila ng kulay na ilalabas dun sa kilay, pati dun sa uh, biled mo. O kaya pwede rin na nandun sa ano, sa tawag dyan, yung sa mismong eyeline mo. Kasi mahaba naman yun, eh, pwede mo siyang putulan. So eto, pagtabihin mo lang sila. So yan. Ito yung para sa signal, ito yung para sa R G B. Tapos install natin, boss, tapos pakita ko sa iyo. So yan na nga, boss, bali ito yung sa signal. Halimbawa nagsisignal ka, pero strip light lang din yan. Ewan ko lang kung ano yung nilagay nila dyan. Tapos mag-change ka nga ng R G B. So ganito ang mangyayari sa kanya. Yan. Kasabay na may ilaw din dito sa ano rin, dito sa signal light. So yan yung ano natin, yung strip, yung strip light nandyan. Tapos dito strip light lang din yung nakalagay dito. Kabilaan yan. E, pwede mong gamitin na strip light yung nakalagay dito na R G B, mga boss. O boss, nakalagay na uh, R G B rito. Mahaba kasi ito eh. Pagkalagay niya dito, naka ano pa yan dito, nakasiksik pa yan. E, pwede mong putulin yon. Tapos extend mo dito, lagyan mo lang ng wire. Kasi may negative positive lang naman yan. Pwede mo yung extend, lagyan mo ng wire. Tapos yung pinaka strip light niya, lagay mo doon sa dulo. Para pag once na nag-R G B ka, kasabay na itong kilay yung ating ano, yung, yung signal light. O pwede rin na yung gagamitin mo, yung nandun sa biled. Bili ka ng isa pang ano na yon, R G B sa biled, sa eyeline. Ah, sa mismong biled mismo, yung nilalagay doon sa lens. Pwede mo ilagay yon, tapos extend mo lang ng wire, ilagay mo rito para yung kasabay ng signal light mo, yung, yung mismong biled. So ganyan lang siya. Buksan mo ba yung ano, ilaw.
Yes.
So ganyan siya. So signal light, ano, strip light lang yan. Hindi ko lang sure kung ano yung nilagay nila dyan sa'yo. Pero yan nga. Tapos dito naman sa R G B. Pero hindi R G B nilagay natin, bali strip light lang yan. Pero same lang naman, strip light lang din nilalagay dyan. Okay?
Kaya na ba?
Ah.